Okay, so dalawa na yung susi natin. Ito isa, yung duplicate. Ito yung original. Okay. Ayun, ganun lang kadaling mag-duplicate. Kamusta mga tsong? So today's video, meron tayong nabiling pang-duplicate remote. I-duplicate natin ang ating nmax Turbo Techmax. Unang gagawin natin is enroll muna natin yung original code natin. Make sure na naitabi nyo yung code. Okay? Ito yung code ko. Ayan. Tapos ito yung pang-duplicate natin. Unang gagawin natin, or long press ng tatlong beses hanggang mag-steady yung icon, key icon. Tsaka natin i-enroll yung code. So since halimbawa ganito, kung ano yung bilang dyan, yung number dyan, ganun din yung blink. Okay, pakita natin. At make sure na wala yung remote sa tabi mo, yung original na remote, yung duplicate hawak mo. Ayan. Enroll na natin yung original na code. Make sure na naka-on, yung mabilis na blink yung susi nyo. Ay, yung remote, I mean. Ayan, ito lang gagawin. Long press. Tatlong beses to hanggang mag-steady. Tsaka natin i-enroll yung code. 1, bitaw. Press ulit. 2. Ayan, yung pangatlo. Then, enroll na natin yung code. 1, 2, 3, 4. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bitaw. Ayan, nag-steady. Tapos, hawak ng remote. Long press nyo lang hanggang tumunog. Tsaka mo pindutin ng matagal. Ay, isa lang. Yun, okay na. Nabasa na yung susi. Tayo na natin. Yun. Ganun lang siya kadali. Okay. Ito na yung bago nating remote. Yan o. Okay. So, ganun lang kadaling mag Mag-duplicate. Ayan. Tapos tabi na natin to. Okay, so dalawa na yung susi natin. Ito isa, yung duplicate. Ito yung original. Okay. Ayun, ganun lang kadaling mag-duplicate. Dito yung ano. Okay. Yun lang mga tsong. So kung nakatulong tong video na to, please consider subscribing. Maraming salamat. RS.